Et Filii Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin namang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. May isang Pariseo at pinuno ng mga Hudiyo na nangangalang Nicodemo. Isang gabi, siya'y nagsadya kay Jesus. “Rabi,” sabi niya, “nalalaman po namin kayo'y isang gurong mula sa Diyos, sapagkat walang makagagawa ng mga kababalaghang ginagawa ninyong malibang sumasakanya ang Diyos.” Sumagot si Jesus, “Sinasabi ko sa inyo, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi siya paghaharian ng Diyos. Paano pong maipapanganak na muli ang isang tao kung matanda na siya? Makapapasok pa ba siya sa tiyan ng kanyang ina para ipanganak uli?” Tanong ni Nicodemo. “Sinasabi ko sa inyo," ani Hesus, “maliban na ang tao'y ipanganak sa tubig at sa Espiritu, hindi siya paghaharian ng Diyos. Ang ipinanganak sa laman ay laman. Ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Huwag kayong magtaka sa sinabi ko sa inyo, lahat ay kailangan ipanganak na muli. Umiihip ang hangin kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggaling at kung saan naparuroon. Gayon din ang bawat ipinanganak sa Espiritu. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa Memorial of St. Peter Chanel, Pari at Martir, sa Memorial of St. Louis Mary de Montfort, isang pari, at sa unang pagbasa sa mga gawa.
Sa mabuting balita, ang pag-uusap ni Nicodemo at Hesus ay nagtuturo sa atin ng isang mahalagang katotohanan. Hindi sapat ang panlabas na pagsunod sa batas o ang pagkakaroon lamang ng relihiyosong kaalaman. Ang kailangan ay isang bagong kapanganakan mula sa tubig at espiritu na nagmumula sa binyag at pagpapatuloy sa buhay sa Espiritu Santo. Sa panahon ngayon, napakarami ang humaharap sa pagbabago sa ating simbahan, sa mundo, at sa ating sarili. Hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng Espiritu, gaya ng hangin na hindi natin nakikita, ngunit dama natin ang galaw. Tinatawag tayo ng Diyos na maging bukas sa kanyang kilos upang tunay tayong mamuhay bilang mga anak ng liwanag. Sa unang pagbasa sa mga gawa, sa harap ng pag-uusig, hindi natatakot ang mga apostol. Sa halip, sila'y nanalangin ng buong tapang, humihiling ng lakas upang ipahayag ang salita ng Diyos. At ang Espiritu Santo ay bumababa sa kanila ng malakas. Ganito rin ang panawagan sa atin ngayon. Hindi katakutan ang mga pagsubok, kundi harapin ito ng may pananampalataya, panalangin, at pagbubuklod sa pamayanan. Ang memorial ng mga santo kay San Pedro Chanel, isang misyonero na nag-alay ng buhay upang mapalaganap ang pananampalataya sa mga isla ng Pasipiko. Maalala na ang pagiging saksi kay Kristo ay kadalasan may kasamang pagdurusa. Kay San Luis Maria de Montfort, kilala sa kanyang matinding debosyon kay Maria, itinuro niya na ang tunay na deboto ng mahal na ina ay magiging tunay na alagad ni Kristo.
Ang konteksto ng ikalawang linggo ng Pasko, ng muling pagkabuhay at ng Divine Mercy Sunday. Ang linggong ito ay tinawag ding Divine Mercy na nagpapaalala sa atin ng walang hanggang habag ng Diyos. Sa kabila ng ating mga kahinaan at kasalanan, ang Diyos ay laging nagbubukas ng pintuan ng awa para sa atin. Mga halimbawa ng pagbabago ngayong panahon. Ang paglago ng online evangelization. Maraming simbahan ang gumagamit ng social media upang maabot ang mga mananampalataya. Pagdami ng mga panalangin at adbokasiya para sa kapayapaan sa gitna ng mga digmaan at kaguluhan, marami ang sumisikap magdasal at tumulong sa kapwa. Ang pagtanggap sa mga bagong pamaraan sa paglilingkod, halimbawa online collection, recollection, virtual prayer meetings, hybrid ng misa, ang personal na pagsisikap sa pagbabago. Maraming tao ang nagsisimulang magbalik loob sa Diyos, lumalapit sa kumpisal, at naglilingkod sa mga nangangailangan. Tugon ng simbahan at paano baguhin ang mga pagkakamali. Ang pagpapalalim ng pananampalataya sa pamamagitan ng regular na sakramento, misa, kumpisal, at pakikinig sa salita ng Diyos. Ang pagtutuwid ng mga nagawang mali sa pamamagitan ng pagpapatawad, pakikipagkasundo, at konkretong paggawa ng mabuti. Ang pagiging bukas sa Espiritu Santo sa mga bagong hamon sa halip na manatili sa dating gawi na hindi na nakakatugon sa pangangailangan ng panahon. Manalangin tayo. Panalangin para sa mga may sakit. Aming Diyos ng kagalingan, pinagkatiwala namin sa iyo sina Obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Nathaniel Cañares, at lahat ng aming mga kapatid na may karamdaman.
Left hand, shoulder. Lahat naming mga kapatid na may mga karamdaman, ipadama mo sa kanila ang iyong paghilom at pag-aliw. Palakasin mo ang kanilang mga katawan, kaluluwa at espiritu, at gamitin mo silang saksi ng iyong pag-ibig at kapangyarihan. Panginoon, sa iyong kagandahang loob, pagalingin mo rin ang buong sangkatauhan mula sa lahat ng uri ng karamdaman, physical man o spiritual. Amen. At manalangin tayo para sa mga yumao. Aming Diyos ng buhay, pinagkatiwala namin sa iyong walang hanggang awa ang kaluluwa ni Pope Francis at ng lahat ng mga yumao, lalo na ang aming minamahal na pumanaw na. Sa pamamagitan ng panalangin at sa tulong ng aming mahal na Inang Maria, naway makamtan nila ang kagalakan ng buhay na walang hanggan sa iyong piling. Patawarin mo ang kanilang mga pagkukulang at tanggapin mo sila sa liwanag ng iyong mukha. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa San Juan, sa Gawa, at Catechism of the Catholic Church, 1215, Binyag bilang kapanganakan muli. Dives in Misericordia, San Juan Pablo II, tungkol sa Divine Mercy. Redemptoris Mater, San Juan Pablo II, tungkol sa devotion ni Maria, devotion kay Maria. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyo ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!